Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, ang swerte ay sumasa inyo. At dito naman po sa lahat ng mga kawatan na nandyan sa gobyerno, maging itong mga politiko, mamatay na kayo. Para sa ganun ay tumahimik na at kahit papaano makakain na itong mga kababayan ko. Kayo ang piste ng lipunan. Anyway, bago po natin i-discuss yung ating nalalapit na raffle, sa linggo na po yan, yung ating raffle draw. At yan po yung kwan, yung ating aabangan, sa linggo na po yan. At meron pa po, hindi lamang po yung 500,000 dyan at meron pa pong iba. Anyway, bago po tayo di-discuss dyan ay gusto ko lamang pong ipaalala sa inyo na kahapon po ay pinakita ko kung papaano lumapa ng mismong pira itong si Tambaloslos. Kung papaano nga nagmukbang ng pira mismo. At kung papaano lumamon ng pira mismo itong si Tambaloslos. Ayan po ang ating topic. Para lang po maging sariwa sa inyo, babalikan ko lang po natin, ipapakita ko lang po. At yung po ipinakita ko sa inyo na yan.
Kumain ng pera, okay sarap. Milyon, milyon, iyong ilabas.
Ipakita lang po natin ha.
Kumain ng pera, sarap.
Ayan.
Milyon, milyon, iyong ilabas. Pangibagas mo, ilabas mo, lugi ng ito. Aking isusubo, isubo. Sa
Ayan. Yan po yung aking pinakita kahapon. Ano? Ngayon ay kita nyo kung paano lumapa ng pera mismo yung hayop na yan. Okay? At ngayon, dahil dyan sa paglapa niya ng pera na yan, ay ito ang nangyari sa kanya. Okay?
Ayan. Nakita nyo kung paano lumapa ng pera. Dahil dyan, ito yung nangyari sa kanya. Naipakita ko na rin to sa inyo eh. Pero sasariwain lang natin kasi maganda po itong balita natin ngayon. At para sabihin nyo na kung ano, yan po yung nangyari sa kanya. Dahil sa kanyang katakawan at lumapa ng pera, pera mismo yung nilapa niya. Ayan ang nangyari sa kanya. Halos sasabog na yung kanyang bayag. Bayag na po yan yung umakyat niya sa tiyan niya. Plus yung pera nilapa niya. Okay. So, ayan po. Pinakita ko lang po sa inyo. Kasi ang topic po natin, kaya ko po ipinakita yan dahil po ang naging resulta po niyan ay hindi maganda. Siguro sa iba hindi maganda, pero sa iba naman ay tuwang-tuwa. Dahil diyan sa nangyaring yan, ay sa oras po ito ay katatapos lang po yung pag-imbalsamo sa kanya. At 15 minutes lang po, 15 minutes ago lang po natapos yung pag-iimbalsamo. Kasi lumapa ba naman ang pera? Di ba? Tapos biglang lumubo yung tiyan niya. Pagkatapos siyang lumapa, ayan, ang nangyari, kanina pong madaling araw ay sinundo na ng St. Peter at inimbalsamo na po itong si Tambaloslos. Yan po yan. Anyway, wala tayong tayo pakialam dyan. Sabi ko nga, so, ano to? Nakakalungkot doon sa iba, pero doon sa iba na tuwang-tuwa. Lalo na po ako. Dahil naimbalsamo na po siya. Dahil sa paglapa ng mismong pera nilapa niya. Kita nyo naman ang ebidensya, di ba? Kung paano lumapa. Tapos yung pagkatapos lumapa, yung kwan niya, tiyan niya halos sa sasabog na. Kasi isa na rin dyan yung bayag niya, umakyat sa tiyan niya, lahat na nagka sama-sama na yan. Kaya, ayun, sabi ko nga po, kaninang madaling araw ay sinundo na po ng St. Peter at inimbalsamo na. Katunayan sa ngayong oras na ito ay 15 minutes pa lang yung nakakaraan pagkatapos maimbalsamo itong si Tambaloslos. Anyway, Okay na tayo dyan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang nalalapit na linggo. Sa linggo po ng alas 8, eksakto, ay i-upload ko po dyan yung pre-draw ng kalahating milyon. Ayan, at congratulations ngayon pa lang, congratulations doon sa mananalo. At sabi ko nga sa inyo, ulitin ko lang po, doon sa mananalo ay magbalato po kayo doon sa inyong napasubscribe para hindi naman sila magtampo. Ayan. At maliban po po dyan, ay bago po tayo pupunta diyan sa kalahating milyon na ating iraraffle draw ay siguro magra-raffle din ako yung tig sa 10,000, yung tig sa 10,000. Kaya po kahapon hindi ako <laughs> nalimutan ko pala magpa-raffle dahil nga kasi talagang emotional po talaga kasi ako kahapon. Kaya nalimutan ko tuloy na magbigay ng 10,000 doon sa ating regular na raffle. Pero ganoon pa man, pagka sa linggo po yan, mapapanood nyo po kung sino-sino po yung mananalo ng tig sa 10,000. At yun, ang final po dyan yung 500,000. At mayroon pa po ako naisip na isa. Adi po ba? Ito pong nasa cellphone na ito ay exclusive lang po ito doon sa messenger ng Tarek Hasan Mirza na kung saan kayo ay nag-send ng inyong napasubscribe, hindi po ba? Kagaya po nito, ayan po. Yan po lahat yan. Yan po lahat. Okay? Pinapakita ko lang po. Yan po lahat ay nakasulat na po ito. Lahat po na nandito ay nakasulat na po yan doon sa ating iraraffle sa linggo na i-upload ko. So, sabi ko nga po ay congratulations doon sa mananalo. Maliban pa po dyan, maliban pa po doon sa hindi ko pa po alam kung ilan yung 10,000 na ibibigay natin, maliban pa po dyan ay mayroon pa po na mamimigay po ako ng load. Load naman po na halagang 500 pesos naman. Load lang po ito na halagang halimbawa. Ito po ay <clears throat> adi po ba ito yung unang-una ito nandito, unang-una. Ano? Yan, unang-una yan. Ngayon, irorolyo po natin. Halimbawa, pagka ginanyan ko, ayan, ayan, di ba? Tapos, kung sino po yung dito, yung dito sa pinakataas, yun po ang mananalo ng 500 pesos na load. Okay po. So, ngayon, Ganon din po, halimbawa, igaganyan ko ulit. Pag ginanyan ko ulit yan, pag tumigil yan, doon sa kung sino yung nandyan sa taas, yun po yan. Yan po, mananalo. Kung sino po yung pinaka nandiyan sa taas. Kung saan po tumigil. So, yan po yung 500 pesos na halaga ng load. Ano? At kung kayo naman ay naka-internet, halimbawa na meron kayong internet sa bahay ninyo, pwede naman pong cash yan. Pwede pong, tawag dito, pwede pong ipadala sa inyong GCash yan, yung 500 na load na yan. Kung meron kayong internet. Pero kung wala, ay di load po, paluludan po namin kayo ng halagang 500 po. Okay? Nagkakaintindihan po ba tayo? Kaya nga, ewan ko kung paano ko magagawa yon lahat sa linggo. At yun po ang abangan nyo sa linggo. Ganun po, anong ganon. Halimbawa, ito. Pagka ginanyan ko, pag tumigil doon sa pinakataas, halimbawa, yung pinakataas ito, halimbawa yan, na, pangalan na yan, yun po ang tatawagin ko. Ngayon naman, ang sa akin po rito, ganun pa rin po. Yun pong matatawag, yun pong masasabi ko rito, matatawag dito, na mananalo sa load ay dito rin po kayo mag-comment sa Tariq Hasan Mirza. Dito rin po kayo mag comment sa Tariq Hasan Mirza at ibigay niyo po yung inyong GCash or yung telephone number na paluludan. Halimbawa, kompletuhin niyo na po. Ano? Ako po yung si ganito, yung inyo pong natawag dyan na nirolyo nyo, ako po yung si ganon. Ano? Magpakilala po kayo. Ako po si Juan Barkan, buli kong ginbatok-batukan. Halimbawa natin. Ako po si Kikay Kalaykay at ako naman po si Maria Palanggana. Ako po yung inyong natawag para doon sa 500 load. Ganon. At ito po yung number ko. Since na meron po kaming internet dito, ay i-GCash nyo lang po. Ito po yung number ng GCash ko. Dapat kompleto na para wala na tayong maraming usapan. Di ba? Ganon din po kay Maria Palanggana. Ganon po. Ako po si Maria Palanggana. Ako po yung tatawag nyo para doon sa load na 500. Ito po yung number na paluludan po ninyo. At ito po ay Smart or ito po ay Globe. Halimbawa natin. Ganon po kaya dito lang din po sa Tariq Hasan Mirza Messenger. Okay po. So siguro maliwanag po yan. Ito po lahat ay mapapanood nyo po lahat ito sa linggo po. Linggo nyo po mapapanood lahat ito kung sino-sino po yung nanalo, lalo na po doon sa 500,000 na main raffle natin or main prize natin, yung pong 500,000. Maliban pa po doon sa mga pa 10-10,000, ewan ko po kung ilan po yung mabubunot ko sa 10-10,000. Pwede magbunot po ako ng 3 or 5 ng 10,000 para Bahala na po kung magkano, or dito sa load naman, bahala na po kung ilan yung kung hindi pa ako pagod nung time na yon. Kasi ilan-ilan to. Bubunutin ko itong mga sa load na ito, marami po ito. At lahat yan ng mga kupan ko, ililista ko naman po dito. At yon. Ano pa ba? Pasensyahan na lang po doon sa kwan ha. Doon sa mga hindi talaga sumusubaybay, wala, hindi ko nakikita yung pagsusubaybay nila. Pero nasa kanila lang po. At kung ayaw nilang subaybayan, basta ito po, pagka wala po nag-claim dito, yung isang araw po na walang nag-claim na abutan ng kinabukasan, huwag na po kayo magme-message, ha? Dahil hindi po, ang gusto ko po rito, on the spot mag-message kayo. Ngayon, kung nasa trabaho man kayo, ay siyempre maintindihan natin yon. Kaya bibigyan ko kayo ng kinabukasan. Okay? Lalo na doon sa mga load na yan, saka doon sa 10,000. Okay? Naintindihan ko naman po at nasa sabi, kaya nga pinag-usapan na nga natin yan no, sa abroad at saka dito sa Pilipinas na nagtatrabaho, kaya hindi agad-agad nila mapapanood agad yung video. Kaya nga pre-draw yung ginawa natin base po doon sa nag-comment na hindi lamang po isa, dalawa, tatlo, kundi marami po. Yung nagsabing kagaya na lang po ng pagpapadrow natin ng tig 10,000. So yun na po yun. Final na po yun. So, tapos, pagkatapos po nitong 500,000, doon na po kayo magsimula ng magpa-subscribe na lagyan nyo na po ng number. Okay, lagyan nyo na po ng number. Halimbawa, nagpa-subscribe kayo. Ngayon po, meron na po nag-umpisa eh. May nag-umpisa na po ng nagpa-subscribe na may number. Itong si Maanaba. Ayan po. Maanaba po ang nagsimula na po magpa-subscribe. Ayan po, may number na po. Number 4 na po siya. Ayun o, yan. Number 4 na po. O, ayan kanyang pinasubscribe. Ayan o. Ayan na po yan. So, nag-umpisa na po siya na mag-number ng kanyang pinasubscribe. Ulitin ko lang po, sa susunod po, pagkatapos po rito ng 500,000, nandun na po tayo sa 1 million. So, ito na po yan. Kung sino yung pinakamarami nang napasubscribe, kung gaano karami napasubscribe ninyo, ganon din karami yung raffle ninyo. Yung raffle ticket ninyo na bubunutin. Halimbawa, nakapagpa-subscribe kayo ng 100, 100 entry po yung inyong i-entry.
Kung 50, 50 po yan. So the more na marami, the more na may tsansa na mabubunot kasi marami nga. So ito na po si Maan Nava, nagsimula na po siya at nandito naman po. Number 4 na po yung napasubscribe niya. Kahit na hindi pa natatapos itong raffle draw natin. Ganun lang po kasimple ang sumali dito. At marami pa po yan. May mga dapat pa nung mga <clears throat> nung nakaraang linggo pa sana ako mag-umpisa, may mga gift pa po ito eh na pwede pong ipa-LBC sa inyo. Kaya lang po talaga, napaka-busy po talaga dahil nga kagaya po ngayon ay kanina pong madaling araw ay umalis na po ito yung mga tao ko para po tumawid po dyan sa parting Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija at saka Tarlac, Bataan, ayan. So kanina pong madaling araw ay umalis na po sila rito. So kasi nga po hindi na nga ako kasama dahil nga sabi ko nga po matanda na po ako. Bata lang po akong tingnan ay pero matanda na po ako. Pero yun po ang mga pagkakamali ng iba na akala nila bata ako, kaya tuloy-tuloy yung kanilang panliligaw sa akin. Akalain nyo ba naman, kung aking bibilangin, nasa 3,000 yata yung mga nakapila na nanliligaw sa akin. Akala nila bata pa ako, pero hindi nila alam 175 years old ko na. So yun po yan. Kaya ko po sinasabi rin para sa ganun ay ma-discourage na itong iba at magsipag-atrasan na. Pero habang ina-announce ko dito yung edad ko na 175, ay lalo naman silang porsigidong manligaw sa akin. At pasensya na lang po kayo at hindi ko pa po maasikaso kayo na alamin at titingnan yung inyong mga biodata. <laughs> Kung ano ba yung mga paninyo, yung mga expertise ninyo ay pasensya na po, busy lang po. At saka na ko na po bibigyan ng pansin at isa-isahin ko pong tingnan yung inyong mga biodata na yan at kung kayo ay papasa. Pero sinasabi ko na po ngayon sa inyo na huwag niyo pong asahan dahil nga unang-una, ang priority ko po rito ngayon, ito mga subscriber ko, hindi po yung tumanggap na manliligaw. Ayaw ko na pong tumanggap muna manliligaw dahil nga po mas priority ko itong aking mga subscribers. Ayan. So, yung mag-antay kayo at di mag-antay kayo at 24 years na lang ako mabubuhay dito. Eh, malay mo, baka masagot ko kayo ng 1 year na lang ako mabubuhay, pero papaano ko naman maakapahan kayong lahat kung 3,000 kayo ay 1 year na lang yung itatagal ko halimbawa.
Ay, mas maganda siguro na ibaling nyo lang sa iba yan inyong sinasabi sa akin na pag-ibig-pag-ibig niyan. Dahil para sa akin po ay lumipas na po yung mga pag-ibig niyan. Sabi ko nga, ulitin ko lang po, bata lang po ako tingnan. Ah? Pero matandang matanda na po ako. Eh kung si Enrile, 100 years old na yan, sinasabi ko, pero bangingi na. Yun nga po ang, yun po yung iba na napapasil kung bakit daw malakas pa raw ako. Yan lang ang alam ninyo. Pero matanda na po talaga ako. So ayan, at dito ay mukhang may ililibing na. So sa mga darating na mga araw, may ililibing na po. So magantabay po tayo ng mga ililibing ng mga politiko dahil marami po yan, mga nakapila po yan na ililibing. At dahil nga po yan ay medyo tumatalab na po sa kanila yung mga karayom na itinusok natin sa kanilang mga lalamunan at doon sa kanilang mga bayag at saka doon sa kanilang mga bilat. Ayan. So, anaantabayanan po natin yan. So, bago ako magtapos ay hindi na po ako magtatagal nga. Sabi ko dahil nga may mga, actually nandiyan po sa labas, napakarami po eh. Napakarami po sa labas diyan at nag-aantay sa akin na makausap ako. Ayaw natin yung iba, makausap. Yung iba naman ay, well, ayoko na po i-broadcast dito. Anyway, ano pa ba? So, basta po, sana naintindihan nyo. Kung hindi nyo po naintindihan, ha? Kung hindi nyo po naintindihan, i-rewind nyo lang po. Balikan nyo lang po at panoorin nyo po ulit. Dahil ayoko na pong ulit-ulitin, ano? At, ano pa ba? So siguro wala naman na. At pagpalain nawa kayo na nandito na sa na nakapanood ng ating video ngayon. At sinasabi ko naman po sa inyo, mapalad yung palaging nakasubaybay dito sa VERANA Live Studio TV. Dahil sisiguraduhin ko sa inyo, yung ginagawa ninyo na pagbibigay ng oras sa panonood ng walang kakwenta-kwentang mga video ito, maniwala kayo sa akin, on the way na yung swerte na para sa inyo. Muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers na may mga sakit at may mga problema sa buhay. Sana, Ama, ay pagalingin mo na po sila sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung lagi kong sinasabi rito kapag tapos na ako magdaldal? Oo. Mahal na mahal ko po kayong lahat.